Oh, papayagan na tayo, Pasko. Oh, kasi alam mo bakit? Oh, yung mga organizer, kating-kati na puwet niyan. Oh, na makapaglagay.
Ang Divisoria. Napakadugyot, napakabaho, binaboy nila, napakaasim. Dumaan kayo. Wala ba silang pakialam dyan?
Oh, sa lahat ng viewers dyan ng ManagerTV, please subscribe and click the notification button. God first.
What is up, guys? Magandang umaga, magandang tanghali o magandang gabi. Luzon, Visayas, Mindanao at sa kababayan nating OFW. Panibagong topic, panibagong kabibwisitan, mga kababayan. Mga kababuyan na hindi nila matanggal-tanggal sa Maynila. Mga kalokohan na may pansariling interes lamang ang kanilang gusto. Kumita ang kanilang bulsa, ang kanilang mga kasamahan, ang mga grupo nila para sa kanilang sariling kapakanan. Dito makikita natin, mga kababayan, ang mga taong garapal na nagbabalikan sa lungsod ng Maynila. Na ang Maynila dating pinaganda, inayos ni Yorme Isko Moreno, na kailangan na lang pong ipagpatuloy. Ngunit hindi magawa-gawa sa kasamaang palad na hindi magawa-gawa, mga kababayan. Meron ako sa inyo isang video na ipapanood, mga kababayan, na noon ay hindi makikita o hindi maaaktuhan na may ganitong pangyayari dito sa Divisoria. Napakababoy, mga kababayan. Umagang umaga. Tignan nyo ito, mga kababayan. Ito, mga kababayan, no? Tignan nyo. Umaga na, mga kababayan. Ganyan karami ang basura. Tignan nyo naman, oh. Panahon ni Yorme, madaling araw. Na flashing na yun. Tingnan nyo, grabe dami Divisoria. Grabe dumi. Basura. Sobrang dami. Ayun, oh.
6:30 na, hindi pa nahapon.
Oh, 6:30 na ng umaga, ganyan pa. Grabe Divisoria, mga kababayan. Diba? Ganun. Ganun ka dumi, mga kababayan. Ay, tingnan nyo naman, oh. Anong oras na? Umagang umaga na. Tingnan nyo naman, nagkalat ang mga... Ito, ayun, oh. Ayan.
Wala kayong makikitang ganyan dati mga kababayan. Ganyan ba gusto nyo? Yan ba ulit ang gusto nating mapwesto sa Maynila? Puro ka dugyutan. Itutuloy na nga lang mga kababayan, hindi pa magawa. Tapos pag makapagsalita, kala mo lahat ginawa, pinaganda. Tanungin mo taong bayan kung may ginawa talaga yung maganda. Tao na ang huhusga. Bakit ganun mga kababayan? Hindi ganun ang Maynila dati. Hindi ako sang-ayon sa mga nangyayari ngayon sa Maynila na ano, ng mga kababuyan na pinagagawa. Ito pa mga kababayan, meron pa papakita sa inyo. Hindi katanggap-tanggap kasi mga ganyang gawain nila mga kababayan. Ito mga kababayan, mismo kay Yorme na nanggaling mga kababayan ha. Ito mga kababayan ha, panoorin nyo tong video na to.
Huwag sila magbibigay kahit kanino. Kailangan pag may aberya, nadadaanan yan, regular na kalye, nadadaanan, tapos ang tao nakadadaan ng matiwasay.
Mariin namang pahayag ni Moreno na bawal pa rin magtinda sa direkto mula Asuncion hanggang Abad Santos. Muling paglilinaw ng alkalde,
May mga nagpapaputok dito, Maris. Oh, papayagan na tayo, Pasko. O, kasi alam mo bakit? Oh, yung mga organizer, kating-kati na puwet niyan. Oh, na makapaglagay oh, sa mga kung sino pwede magsulat na para ba pinipressure kami. Uulitin ko, Maris.
Pinapayagan natin. Okay.
Uulitin ko, sinabi ko.
Mm-mm.
Kapag nakabalik sila, nalagyan na ako.
Ito yung mga tent mga kababayan na 950 isang araw ang isisingil nila. Nasa kalye nilatag. Ayun mga kababayan. Grabe mga kababayan, talamak sa Maynila. Narinig niyo sinabi ni Yorme? Di ba mga kababayan? Pag yan mga nakabalik, nalagyan siya. Nung panahon niya mga kababayan ha. Kasi nung panahon niya organisado eh. Walang vendor sa ano, kalsada mismo. Isipin mo, bangketa, kalsada. Tama, daanan ng tao yung bangketa, tapos lalagyan mo ng tindahan yung kalsada. Kasi ang Divisoria mga kababayan, napakaluwag na niyan para sa mga sasakyan at sa tao, daanan ng tao, daanan ng sasakyan. Maayos na eh. Bakit ba, ang sabi nga ni Yorme, bakit ba kating-kati ang mga puwet nila ng mga organizer? Naumpisahan niya na ilagay ang mga tent na yan mga kababayan na nagkakahalaga na 950 isang araw. Katwira nila, Paskuhan.
Ay, ang ginagawa nila na yan, mga kababayan. Pagsisimulan niya ng pagdami ng mga mandurukot. Kasi alam naman natin na Divisoria, puntahan niya ng mga kababayan natin saan man sulok ng Pilipinas dahil mura mga paninda ba. Mga damit, pamasko ng mga bata. Napupuno talaga ang Divisoria lalo pag magpapasko. Lalo pag mga 22, 23, 24, nako, naghahabol na yung mga tao niyang pamasko ng mga anak-anak nila. Doon na pumapasok ang mga mandurukot niyan. Sasamantalahin naman nila ngayon. Yung mga tao busy sa pamimili, sila naman busy sa pantitiktik sa mga tao, saan pwede sila makadukot. Kasi nga, ang pinagkaiba nga ng maluwag sa may ganyan, na may mga tent sila na paninda ngayon, ang mga tao sa mga side street namimili dahil andun ang mga nagtitinda. Yung kalye na yun na napakaluwag na yan mula Abad Santos na yan hanggang Asuncion na yan, sasakyan nakakadaan ng maayos dyan. Eh sa ginagawa lang nila na yan, pinuno nila ng vendor, napakahaba niyan. Sino ang natuwa? Oh, inaprobahan yan. May mga kolektor yan. Organizer. Putya, tataba na naman ng bulsa niya mga yan. Oh, ang tagal pa niyan, isipin mo. Hanggang kailan nila yan? Malamang yan. Kapag ka nandyan na yan, naumpisa na yan, di na nila ipatanggal yan. Eh, lalo pagka nakita nila yung kita araw-araw. Ayan ang tinatawag ni Yorme na si Eddie at Patty. Lumapag na sa Maynila. Diba? Kaya ako, di ako pabor sa ganyan. Kasi mga residente rin ang apektado dyan. At pati mga kapulisan, oh, magre-report sa kanila na may nadukutan, oh, diba? Nahablutan ng kwintas. Kasi nga siksikan, yun na nga yung binago eh. Binago na, bakit binabalik nyo pa? Ang masama pa nito, pati kadugyutan, iniwan nyo pa. Ang aga-aga, maaga na pala. Andyan na ang liwanag, yung basura gabundok. Nung panahon ni Yorme, hindi ubra yan. May masesermonan dyan. Kasi gusto ni Yorme, disiplinado. Gusto niya pagmulat na mata ng tao pagpunta sa Divisoria, mabango.
Andyan ang mga DPS, nagbobomba ng may sabon. Andyan ang MDRRMO, bombero nakasunod, babanlawan. Para pag bukang liwanag, pagsapit ng 4:45, alas 5, alas 6, dumaan ka ng Divisoria. Napakabango, napakalinis. Ngayon, dumaan kayo ng Divisoria, napakaasim. Totoo! Ang asim sa Divisoria, mga kababayan, nanikit-nikit sa kalye. Yung mga katas ng gulay, yung mga mantika, yung mga basura. Napakaasim ng Divisoria, mga kababayan. Kung ikukumpara mo nung panahon ni Yorme, na madaling araw pa lang, binobomba ng sabon, binobomba ng tubig. Kaya pagdating ng tao, walang masabi. Napakalinis, napakaluwag, napakabango. O ngayon mga kababayan, ang Divisoria, napakadugyot, napakabaho, binaboy nila, napakaasim. Dumaan kayo. Wala ba silang pakialam dyan? Tapos one time naglinis, pinicturan, pinost. Ang luwag, ang linis, nako. O, anong nangyari? Binash. Ngayon lang yan. Bistado na kayo ng taong bayan. Bistado na kayo. Makakupalan yung ginagawa. Alam na ng tao. Kaya alam nyo, hiling ko sa taong bayan, ibalik nyo yung taong karapat-dapat sa Maynila. Yung taong alam ang trabaho niya at ang ginagawa niya. Yung taong kapakanan ng Batang Maynila ang iniisip, hindi yung pansarili lang. Hindi yung nagpapayaman. 'Di ba? Yung nakikita niyong may ginagawa, may mga pinatayo, may resibo. Hindi yung kung kailan mag-eleksyon, saka lang magpapakita, bait-baitan. 'Di ba? Bistado na namin kayo. Kami pa rin ang huhusga. Ang mga Batang Maynila pa din ang huhusga kung sino ang karapat-dapat na maging alkalde namin. Kasi, totoo lang mga kababayan, ha, mag-survey kami. Alam mo ang sagot ng taong bayan? Doon na kami sa may ginawa, sa dati, sa alam namin na nagtatrabaho, sa may pinakitang ebidensya para sa taong bayan. Pantay-pantay ang tingin sa tao. Gusto disiplinado, malinis, organisado. Hindi yung ganyan. O yung mga galamay, nagagalawan.
Binababoy. Si Eddie at Patty, lantaran na. Ito na, palabas na. Hindi nga natin alam, baka sa ibang lugar na yan. Grabe na ang lagayan dyan. Parking, parking, tinaasan. Naku po. Ang kawawa, puta Maynila. Di pwede wala 50 pesos. Mga 30 lang yan dati. Ngayon, pag wala 50 pesos, huwag ka nang pumarking dun. Sakyan mo na yung motor mo. Doon ka lang. 50 pesos, panggasolina na yun, layo na na mararating nun, ha. Ang dami nagrereklamo. Mga panikit nila, 150, sa sasakyan, sa truck. Ang dami. Kung nakikita nyo, yung sinesend nila sa visor, pinopost ng visor yung mga kalokohan ng mga parking attendant dyan. Kaya ang hiling namin, pag si Yorme nakabalik, baguhin niya ulit yung mga yan, mga pinagkakakana nila, mga pansariling interest nila. Kayo ba mga kababayan, ano bang masasabi nyo dyan sa pinaggagawa nila? Lalo ngayon magpapasko yung Divisoria, pinaglalagay nila na yon. Sariling interest yung mga kababayan, pinaliwanag ko na yan nung nakaraan. Sila ang gustong kumita doon. Isipin mo, 950 a day. Nakita na yun na nagtitinda. Ibabayad mo pa. Kung gusto mong tumulong ha, di ba? Huwag mo na singilin. O kung gagamit ng kuryente, di doon mo singilin sa kuryente, pero yung lagay na 950 a day, saan mapupunta yun? Sino makikinabang nun? Di ba? Magtataba na naman ang mga bulsa nila. Di ba? Walang ganyan dati. Ewan ko ba nung naiisip niya, bakit pilit nilang binabalik yung mga nangyari na dati. Yung mga kababuhay na yan, yung mga vendor-vendor na yan dyan, mga sniper-sniper na yan dyan. Diyos ko, nung panahon ni Yorme. 5 taon, malinis yan mga kababayan, walang ganyan. Lahat disiplinado yan. May oras. Mga nagtitinda may oras. Kung hanggang anong oras lang sila. Saka hindi sila pwedeng lalarga na yung mga basura na andyan, di nakaayos. Kailangan, kung may mga basura man sila, nakalagay dyan sa isang lugar, maga pa lang, madaling araw pa lang, ang truck ng basura, andyan na yan. Kaya pagmulat ng taong bayan, wala na yan, malinis na yan, mabango na yan. Ganun ka-organisado dati. Ba? Sablay mga kababayan yung ginagawa nila, pero kung manira, di ba? Naalala niyo yung minayday ni Yorme ng mga iisang mukha ng mga trolls? Puta, puro mga Indiano yata yun eh. Mga nagre-react sa kanya, oh, kita mo iisang mukha oh. Puro mga ano, mga dummy account, mga trolls na mga Vietnamese yata yung mga hype na yung mga nako. Pilit nilang binababa yung tao, pilit nilang sinisira yung tao. Nakikita ng taong bayan yung ginagawa nila. Kaya lalong ninanais ng taong bayan.
Na maibalik siya. Kasi sinisira nila, nakikita namin eh. Pinost ni Yorme, mga trolls, bakit kailangan nila gumamit ng ganun? Para manira? Di ba nila kaya lumaban ng patas o kinakabahan sila? Kinakabahan sila kasi yung tao may resibo eh. May nagawa. Sila nangangako pa lang. Sila ngayon pa lang namimigay. Di ba? Sila nung malayo pa election di nagpapakita. Ngayon, nagpapablog na. Nag-hire na ng vlogger. Samantalang dati, pinaalis nila kami. Bistado na namin kayo. So yun lang mga kababayan. Binigyan lang natin video reaction nga po yung mga kababuyan nila dyan. Sa Divisoria, kadugyutan nila yung pinaggagawa nila. So kayo mga kababayan, ano masasabi nyo dito? I-comment down below nyo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Manila. God first.